Patay sa pamamaril ang kumakandidatong barangay chairman sa Lanao del Sur alas 6 ng umaga kahapon sa Barangay Sigayan, Kapatagan, Lanao del Sur. Nakilala ang nasawi na si Kamar Bilao Bansil, tumatakbong chairman ng Barangay Sigayan, habang sugatan ang kanyang asawa at 7 taong gulang na anak. Kinilala ang suspect na si Pabil Pagrangan, asawa ng barangay chairwoman ng Sigayan. Sinabi ni Police Major Adinaid Muner, spokesperson ng Lanao del Sur Provincial Office, na base sa kanilang inisyal na investigasyon, ang biktima kasama ng kanyang asawa at anak ay nagkaroon ng diskusyon sa suspect habang nag-igib ng tubig at sinabi umano ng suspect na huwag na silang bumalik sa pag-igib. Matapos ang pamamaril ay agad umanong tumakas ang suspect sa bulubunduking bahagi ng bayan para magtago. Nagsagawa na ng manhunt operation ng kapulisan at kasundaluhan sa lugar. Sa ngayon, nasa maayos ng kalagayan ang asawa at anak ng biktima na nakakonfine sa isang hospital sa Malabang, Lanao del Sur. Ayon sa kapulisan, ang insidenteng ito ay panlimang pangyayari na sa lalawigan, kaya apila ni Major Moner sana ay maging patas sa eleksyon at mapanatili ang peace and order sa buong Lanao del Sur.
Ang victim po ay isang tumatakbong barangay chairman, candidate po, Kamar Bilao Bansil. Ito po ay patay kaagad po. Kasama po ang kanyang may bahay. Ang suspect po ay si Pabil Pagrangan. Ang asawa po ito ng incumbent barangay chairwoman ng Barangay Sigayan.
Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Ghiner Cabanday, Tatak RMN.